Paano mo inilalarawan ang tunay na pagmamahal at naniniwala ka bang nagbabago ito sa paglipas ng panahon?
Ang tunay na pagmamahal ay maaaring ilarawan bilang malalim, di makasarili at walang kondisyong koneksyon sa pagitan ng dalawang tao na nakabatay sa respeto, tiwala, pagkakaunawaan at dedikasyon. Hindi ito nakatuon lamang sa matinding emosyon o pisikal na atraksyon, kundi sa tunay na hangarin na mapabuti ang kalagayan ng isa't isa, pagsuporta sa kanilang pag-unlad, at pagsasama sa hirap at ginhawa. Kasama rito ang pasensya, pagpapatawad, at pagtanggap sa tao kung sino talaga sila, pati na rin ang kanilang mga kakulangan. Oo, ang tunay na pagmamahal ay tiyak na nagbabago sa paglipas ng panahon. Sa simula, madalas itong puno ng kasabikan at pagnanasa na dala ng pagkakatuklas sa isa't isa. Habang tumatagal, ito ay nagiging mas malalim at matatag na napupuno ng pagkakaibigan, tiwala at mga pinagsasaluhang halaga. Ang mga pagsubok sa buhay at mga karanasan ay karaniwang sinusubok ang pagmamahal. At habang lumalago ang magkasintahan, ang kanilang pagmamahal ay maaaring maging mas matibay. Ang pagbabagong ito ay nangangailangan ng pagsisikap, epektibong komunikasyon, at kakayahang umangkop sa mga nagbabagong pangangailangan at kalagayan ng bawat isa.
Maaari ka bang magbigay ng halimbawa ng mag-asawa, sikat man o hindi, na akma sa depinisyong ito?
Isang magandang halimbawa ng mag-asawang tumutugma sa depinisyon ng tunay na pagmamahal ay sina Paul Newman at Joanne Woodward. Ang kanilang kwento ng pag-ibig ay itinuturing na isa sa mga pinakadakilang romansa sa Hollywood. Nagkakilala sina Paul at Joanne noong nineteen fifties at naging mag-asawa ng mahigit fifteen taon hanggang sa pumanaw si Paul noong two thousand eight. Sa kabila ng kanilang kasikatan, inuna nila ang kanilang relasyon at nanatiling tapat sa isa't isa. Ang kanilang pagsasama ay nakabase sa respeto, mga pinagsasaluhang interes at kakayahang malampasan ang mga hamon ng magkasama. Isang tanyag na sinabi ni Paul, "I have steak at home. Why should I go out for hamburger?" Isang patunay ng kanyang malalim na pagmamahal at katapatan kay Joanne. Suportado nila ang karera ng isa't isa at pinanatili ang kanilang matatag na pagsasama, kadalasan ay tumutungo sa kanilang tahimik na bahay sa Connecticut upang umiwas sa gulo ng Hollywood.
Habang lumilipas ang panahon, ang kanilang pagmamahal ay umunlad mula sa romantikong kasabikan patungo sa isang malalim at pangmatagalang samahan. Bukod dito, nagbahagi sila ng dedikasyon sa kawanggawa tulad ng pagtatatag ng Hole in the Wall Gang Camp para sa mga batang may malubhang karamdaman na sumasalamin sa kanilang mga pinagsasaluhang halaga. Ang kanilang kwento ay paalala na ang tunay na pagmamahal ay hindi perpekto o madali. Ito ay tungkol sa paglago ng magkasama, pananatili sa pangako at pagsuporta sa isa't isa sa mga hamon ng buhay.
Maaari mo ba kaming irekomenda ng aklat na tumatalakay sa ating paksa?
Oo naman, isang magandang aklat na tumatalakay sa konsepto ng pagmamahal, kabilang na kung paano ito nagbabago at lumalalim sa paglipas ng panahon, ay ang The Five Love Languages ni Gary Chapman. Maikling buod ng mga pangunahing puntos ng aklat. Isa, konsepto ng love languages. Ipinaliwanag ni Chapman na bawat tao ay may pangunahing love language o paraan kung paano nila mas natural na ipinapakita at nararamdaman ang pagmamahal. Ang mga problema sa relasyon ay madalas nagmumula sa hindi pagkakatugma ng mga paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal. Dalawa, ang limang love languages, words of affirmation, pagpapahayag ng pagmamahal gamit ang mabubuting salita, papuri o pasasalamat, acts of service, pagpapakita ng pagmamahal sa pamamagitan ng pagtulong tulad ng paggawa ng gawain sa bahay, receiving gifts, pagpapahalaga sa pagmamahal na ipinapakita sa pamamagitan ng mga regalong may kahulugan, quality time, pagbibigay ng oras at atensyon sa partner, tulad ng malalim na pag-uusap o pagsasama sa mga aktibidad, physical touch, pagpapahayag ng pagmamahal sa pamamagitan ng pisikal na haplos, yakap o paghawak ng kamay. Tatlo, the love tank. Inilarawan niya ang konsepto ng love tank na nagsisilbing simbolo ng kung gaano kasiyahan ang nararamdaman ng isang tao sa relasyon. Kapag napupuno ito ng tamang love language, mas nagiging masaya ang samahan. Apat, pagmamahal bilang isang pagpipilian, binibigyang diin ni Chapman na ang pagmamahal ay hindi lamang nararamdaman, kundi isa ring desisyon at dedikasyon. Lima, paano ito ipinapakita? Nagbibigay ng praktikal na payo ang aklat kung paano matutukoy ang sariling love language at ng partner at paano ito isasabuhay sa pang-araw-araw. Pangunahing aral, ang pagmamahal ay mas epektibo kung ipapahayag sa paraang maiintindihan ng kabilang panig. Sa pamamagitan ng pagkatuto at paggamit ng love language ng partner, mas mapapalalim ang koneksyon, mapapanatili ang pagmamahalan at maisusulong ang pag-unlad nito sa paglipas ng panahon.